Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Philippine delegation na kinabibilangan ng ilang mayors na na-stranded sa Israel, pabalik na ng bansa sa Sabado. Pag-share naman ni Senador Ronald Bato Dela Rosa sa isang AI-generated content hinggil sa Duterte impeachment, ikinabahala ng Kamara. DOJ, nakatanggap ng impormasyong binasurang asylum bid ni Attorney Harry Roque sa the Netherlands. Roque naman, nanindigang fake news ang DOJ. Operasyon ni dating Congressman Teves naging matagumpay. At dalawang Vietnamese timbog sa illegal nose lift at Korean filler sa Makati.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Miyerkules, June 18, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, inaasahang makakarating na po pabalik ng bansa ang Philippine delegation na naipit naman sa Israel kasabay ng nangyaring gulo roon. Ang naturang grupo ay kinabibilangan ng ilang mga opisyal gaya po ng mga alkalde. Ayon naman kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., nakarating sa Jordan ang mga local government officials at mga agriculture officials kahapon Martes. Dagdag pa ni Laurel, agad silang humanap ng paraan para mailabas ang grupo sa naturang lugar. Pagtitiyak pa nito, araw-araw nilang kausap ang mga delegates at umaasa siyang makakauwi na ang mga ito ng ligtas sa darating na Sabado ng umaga.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos lumipas ang 7 araw mula noong ipadala nila ang kanilang order sa Kamara, Senate Impeachment Court, wala pa raw natatanggap na formal na tugon mula sa kanila. Samantala si Attorney Tongol, may payo naman sa mga ito. Para sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reggie Tongol na hanggang sa ngayon ay wala pa rin silang natatanggap na opisyal na tugon mula nga sa Kamara tungkol sa ipinadala nilang sulat, habang sila naman ay marami nang natatapos.
The Senate Impeachment Court has accomplished more in 1 week. As you have noticed, we have already convened as a court, which is the most important thing. This means that the impeachment proceeding is already continuing. We also issued the summons to the Vice President as the respondent, and also we issued the orders for compliance for the House of Representatives, including the issuance of orders affirming the application of Resolution 39 or the Senate Rules on and suppletory rules that will apply in the impeachment process.
Sinabi naman din ni Tongol na ngayon lang niya naranasan ang pagkwestiyon sa kredibilidad ng impeachment court ng mga litigants o ng mga individual na sangkot sa paglilitis. Kaugnay nga nito, pinayuhan niya mga ito na iwasan muna ang pag-atake sa kanilang institusyon bagkus ay ipokus ang kanilang atensyon at oras sa pag-comply sa utos ng impeachment court. Samantala, nag-iwan din ito na maikling paalala sa mga ito.
Ano po ba ang motibo para i-criticize po ang impeachment court? You might not agree with the actions of the court, but it is still the court that has been vested by the Constitution with the power to solely try and decide impeachment cases. Hindi po nila kalaban ng korte. Ang kalaban po nila ay yung kabila, yung kabilang party, yung defense po. So, sabi niya po, formidable yung at mga respetableng mga abogado po yung nasa defense team. So, paghandaan na lamang po nila. At yun yung awayin po nila at wag po yung impeachment court.
Maaalala na nanawagan na rin kamakailan si Senate Minority Leader Koko Pimentel sa magkabilang panig na mag-comply agad sa utos ng impeachment court. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bato de la Rosa sa isang AI-generated content sa social media hinggil po sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Maituturing umano na political suicide para kay Senador Bato ang ginawa niyang pagpapakalat ng umano'y peking video. May report si Brigada Haji Kaamiño. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nababahala ang Kamara sa umano'y iresponsable at mapanganib na pagpapakalat ni Senador Ronald Bato de la Rosa ng Artificial Intelligence o AI-generated disinformation na target ang impeachment process laban kay Vice President Sara Duterte. Sa pulong balitaan, sinabi ni House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante na ang desisyon ni De La Rosa na ibahagi sa social media ang AI-generated content na kumukwestiyon sa pagiging lehitimo ng impeachment proceedings ay maituturing na pag-abuso sa kanyang platform bilang public official.
May tungkulin tayong lahat na magtaguyod ng katotohanan. Dapat hindi sa atin nanggagaling yung pag-propagate ng mga peke at maling impormasyon katulad ng mga post sa social media, whether that is mga intriga, paninira, paratang, or AI-generated content. No? Nakakalungkot pag public official pa ang gumagawa nito dahil nasa posisyon Ang isang public official para ma-steer ang public sentiments, ang pananaw ng tao, at also bilang ehemplo din sa mamamayan.
Hindi anya dapat magmula sa mga opisyal ng gobyerno ang pagpapakalat ng kasinungalingan, lalo na kung sensitibong demokratikong proseso ang masusunod. Umaasa naman si Abante na gagawing prioridad sa pagpasok ng 20th Congress ang mga panukalang batas na lalaban sa fake news.
Katulad dun sa naging rekomendasyon ng TRICOM on fake news and disinformation, sana maituloy ito sa 20th Congress para mapag-usapan kung ano ba talaga yung mga dapat na mga legislative measures na kailangan mapasa para magkaroon ng tamang mga alituntunin para maiwasan natin or mabawasan yung pagpapalaganap ng mga fake news dito sa atin.
Samantala, naniniwala naman ang tagapagsalita ng Kamara sa impeachment na si Attorney Antonio Odi Bucoy na posibleng maging political suicide para kay Senador Bato ang pagpapakalat ng ganitong video at impormasyon.
Kung alam po ni Senator De La Rosa na fake yun, he's propagating a lie. The message doesn't matter. If the source is fake, how can you rely on the message? Hindi po ba? Kung polluted yung source, edi polluted yung message. So, pure propaganda. Pagtakbo niya sa susunod, hindi na siya iboboto. It's political suicide.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nanawagan naman ang palasyo sa Senado na sundin ang konstitusyon at pakinggan ang panawagan ng business sector na bilisan ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon sa Malacañang, mismong mga negosyante na ang nagpapahayag ng pangamba na posibleng maapektuhan ang kumpiyansa sa ekonomiya kung magtatagal ang proseso. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala ang Malacañang na maaaring maapektuhan ang tiwala ng mga mamumuhunan sa bansa kung hindi agad matutugunan ng Senado ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, kahit gumaganda ang takbo ng ekonomiya ng Pilipinas, nakakaalarma pa rin ang epekto ng political uncertainty.
Inatasan din ni Pangulong Marcos Jr. ang DPWH at DILG upang agarang tapusin ang assessment ng mga nasira at
Anya, hindi nanaisin ng mga investor na mamuhunan sa isang bansang may leader na inaakusahan ng korupsyon at tila kinakampihan pa raw ng ilang senator judges.
Okay, mismong nasa business sector na po Ang naaalarma sa nangyayari dito sa Senado patungkol po sa impeachment trial. At hindi po talaga na naisin na makapag-invest, na maaalerto po talaga mga investors natin kung may issue po at inaakusahan ang isang leader ng korupsyon at mukhang nakakampihan pa ng ibang senator judges.
Iginiit rin ng Malacanang na hindi totoo ang pahayag ni VP Sara na bagsak ang ekonomiya ng Pilipinas. Bilang patunay, tinukoy ni Castro ang pagkakaalis ng Pilipinas sa gray list ng Financial Action Task Force at ang positibong economic outlook na inilabas ng Asian Development Bank.
So nakakahinayang po kung ang ekonomiya natin ay maapektuhan ng dahil lang po sa nangyayari sa Senado. So ang panawagan lang din po natin sa Senado patungkol po sa impeachment trial, hindi naman po para pabilisin o manghimasok tayo sa ginagawang impeachment trial, kundi sundin lamang po ang konstitusyon at ang rule of law. Yan din lang po ang ninanais ng Makati Business Club.
Kaya panawagan ng palasyo kung mismong mga negosyante na ang nananawagan ng mabilis at malinaw na proseso, sana ay bigyang pansin daw ito ng Senado. Dagdag pa ni Castro, bagamat hindi nakikialam ang Pangulo sa usapin ng impeachment, sinabi nitong dapat manatiling tapat ang Senado sa konstitusyon at sundin ang rule of law.
Muli ulitin natin, hindi po kasi manghihimasok ang Pangulo sa proseso sa Senado patungkol po sa impeachment trial. Pero kung yan po ang nakikita po ng mga nagnenegosyo, investors natin sa Pilipinas, eksperto sila sa mga ganitong bagay, kung ano ang mas makakabuti sa ekonomiya. Sa tandaan natin, ang sabi lamang po ng Pangulo, sundin ang konstitusyon at ang rule of law. So kung pagpapabilis sa impeachment trial, at yun na nakikita ng business sector, sana bigyan din po ito ng pansin ng Senado.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nakatanggap umano ng impormasyon ang Department of Justice na hindi napagbigyan ng hirit ni Attorney Harry Roque na asylum sa the Netherlands. Sa ambush interview kay Justice Secretary Boying Remulla, sinabi nitong na-deny na raw ang asylum bid ni Roque kaya naman nasa Germany na raw ang dating presidential spokesperson. Samantala, hindi na umano nagulat si Roque sa naging purveyor of fake news ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa kanyang Facebook post naman, sinabi ni Roque na strike two na ang DOJ Secretary. Una na raw kasing sinabi ng kalihim na marami siyang passport at ngayon naman denied ang kanyang asylum.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nagpapagaling na sa Philippine General Hospital si dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves matapos sumailalim sa appendectomy o pag-aalis ng kanyang appendix. May report si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umaga nitong June 17, nang isugod sa ospital si dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. matapos dumaing na matinding pananakit ng tiyan. Matapos suriin, napagpasyahan ng mga doktor na isailalim si Teves sa isang major surgery. Unang inirekomenda ng mga doktor na ilipat si Teves sa pribadong ospital sa Bonifacio Global City sa Taguig kung saan may mas kumpletong kagamitan para sa kinakailangang operasyon. Pero dinala si Teves sa Philippine General Hospital sa Maynila. Dito na siya sumailalim sa appendectomy o pag-aalis sa kanyang appendix. At ayon kay Attorney Ferdinand Topacio, naging matagumpay ang operasyon ng dating kongresista. Nasa maayos na itong kalagayan at kasalukuyang nagpapagaling. Samantala, matapos ang operasyon, binatikos ng abogado ni Teves ang umano'y kakulangan ng Bureau of Jail Management and Penology sa pagresponde sa mga medical emergency ng mga nakakulong. Ayon kay Topacio, kung si Teves na isang kilalang personalidad ay inabot ng ilang oras bago maasikaso, mas dapat ikabahala ang kalagayan ng mga ordinaryong detainee. Giit pa ni Topacio, ang operasyon ng kanyang kliyente ay patunay na hindi drama o palabas lamang. Wala pa namang katiyakan kung ibabalik na agad si Teves sa BJMP, pero ayon sa kanyang abogado ay susundin nila ang advice ng mga doktor. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Timbog naman sa entrapment operation ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang dalawang Vietnamese national. Ito'y dahil sa pag-alok ng mga beauty enhancement procedures gaya po ng nose lift at Korean fillers sa murang halaga. Napag-alaman din na hindi sila lisensyadong doktor. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa isang beauty lounge sa Bel Air Village sa Makati City, huli sa aktong dalawang Vietnamese na ito habang isinasagawa ang isang cosmetic procedure sa entrapment operation ng Criminal Investigation and Detection Group nitong June 16.
Engage into illegal medical practice. Illegal medical practice dahil hindi po sila doktor at wala po silang permit at walang kakayahan na gumawa ng procedure. Ngunit ang ginawa nila ay meron silang maraming kliyente na ang ginagawa nila ay nose lift, Korean filler, yung pampaganda. Karamihan sa mga kliyente nila ay mga babae.
Isang babae ang nagsumbong sa CIDG dahil hindi raw maganda ang unang procedure sa kanyang ilong. Sa ikalawang pagkakataon, siya na mismo ang nagsilbing asset para mahuli ang mga suspect habang isinasagawa ang 22,000 pesos na halaga ng nose lift at filler treatment.
May isang complainant tayo na dumulog sa atin dahil inireklamo niya na yung una niyang pinagawa sa ilong niya ay hindi daw maganda yung resulta. Wala naman daw, hindi daw maganda yung resulta kaya sinumbong niya sa atin. At noong pagkakataon na yon, noong alas 8 ng gabi, binalik namin yung biktima doon bilang complainant din at pinagawa niya ulit yung nose lifting through thread, yung may nose lift thread at saka Korean filler, amounting to 22,000 pesos yung dalawang procedure na yun. So after natapos yung procedure, nagbigay ng resibo at saka patient information at agad dinakip natin yung dalawang Vietnamese.
Batay sa investigasyon, matagal nang isinasagawa ng mga dayuhang ito ang iligal na operasyon. Online umano nila inaalok ang serbisyo at marami na silang naging kliyente sa nakalipas na mga taon. Nahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Republic Act 4224 o the Medical Act.
Nagpapadala tayo ng letter sa immigration to determine their documents regarding sa trabaho nila, kung meron ba silang permit to work at saka yung passport nila at saka yung other documents regarding sa pagiging yung paglagi nila dito sa Pilipinas.
Isa pa lang ang nagrereklamo sa ngayon pero nananawagan ng CIDG sa iba pang biktima na lumantad at magsampa ng reklamo.
Sa mga kababayan po natin, lalo na po doon sa mga naghangad na ma-improve yung mustura nila, mag-ingat lang po tayo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.